Gumagamit tayo ng ten thousand volts electric fencing para sa ating baka at native pigs. Ngayong araw, tapos na ang training ni John V, kaya magro-rotate na siya sa farm. Samantalang ang four little native pigs, i-adjust lang natin ng konti ang kanilang fence. Tara! Sinimulan kaagad ang pag-setup ng paddock ni John B. At ililipat kasi siya dito. Sinimulan sa pagtutusok ng mga poste na may insulator. Madami-dami din yan. Following syempre yung marka natin sa farm. Inilagay ang rope. For me, there is something satisfying pag inilalatag ito. Masarap kasing panoorin at pakinggan. Yung hulip natin, binabalutan ng fence din para hindi matutong kumain ito si John B. Dito sa training paddock, sa one week na training ni John B, nagka-cut and carry kami ng mga damo. Dito naman din ang gagaling sa farm. Tinatabas lang namin kasi malago naman ang damo namin. Pero ngayon, time na na lumabas siya. Ayaw pa niyang lumabas kasi akala niya meron pa ring fence sa part ng pintuan. Lumabas din naman. Itinali sa nyog muna at nilambing ng kauntian ni John Paul gamit ang molasses. Ang husga ni John Paul,
Hindi naman siya pumalag. Ibig sabihin hindi siya mailap.
dinala na ito sa paddock na pinrepair. Inimpis na rin ang mga gamit sa training paddock at hinakot. Para sa tubig, syempre sa banyera pa rin. Kain kagad si John B. For sure, magiging masaya siya dito sa bago niyang paddock at mag-enjoy siya sa rotational grazing natin. Kailangan din i-adjust ang fence ng native pigs. Ilalayo natin sa bakod para makita natin if well adjusted na sila sa system. Mga isang dangkal lang naman papunta sa gitna ang adjustment. After namin may adjust yan, hindi naman lumagpas ang native pigs natin kahit maraming space sila. Kaya yan ang naging basis namin a week after, kaya pinalabas na namin sila. Kung dati kasi yan, nakita pa lang dyan kami sa paddock nila, ala, kagulo na sila pabalik-balik na akala mo ay bola na tatalbog-talbog. Ayos na, ready na ang ating baka at ang ating native pig. Yun lang, peace.
Kung naghanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty. Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin. Hmm, sarap! Woo! Bili na kayo! Bili na!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!